Astig ba na motorsiklo ang hinahanap mo at malamaxi scooter ang datingan? Sa angas ng muka ng Honda Click 160, tiyak na ito'y inyong magugustuhan. Silipin natin ngayong araw. Tara! Ang astig din po talaga ng dating nito pong Honda Click 160. Kapag ating tinitigan ito pong kanyang main headlight ay nahahati po ito sa dalawa. At naka full LED na po ito pong kanyang high beam at low beam. At agaw pansin din po ito pong kanyang daytime running light dito sa bandang ibaba. Nahati po ito dito sa gitna at nag-continuous po yan rito po sa dulo. At naka full LED na rin po pala ito pong kanyang mga LED na turn signals. Glossy black naman po ito pong kanyang little visor. Itim din po ang kulay nito pong kanyang handlebar cover at may nakalagay naman po rito na Honda decal. At kapag atin pong sinilip ito pong kanyang side profile, ayan o, ang tutulis po ng pagkakadisenyo nito pong kanyang front face cover. May nakalagay naman po rito na Honda at may nakalagay naman po rito na 160 na orange color na decal. Meron pa po siyang decal rito po sa bandang harapan. At ito po ay gumagamit ng telescopic fork na black color, equipped with single rotor disc brake with single pot caliper na Tokiko. Matte brown color po ito pong kanyang cast wheel at ang sukat po ng kanyang gulong rito po sa harapan ay mayroong sukat na 100 by 80-14 at ito po ay naka-tubeless na. Naka fully digital meter panel display at nandirito po sa bandang itaas ito pong kanyang mga light indicators. Meron naman po itong 2 button selector dito po sa magkabila at mayroon naman po siyang Honda logo rito po sa bandang gitna. At pagdating naman po sa kanyang mga button selectors, meron po itong high beam and low beam, turn signal selectors at horn. Habang dito naman po sa kabila, meron po itong auto stop start system at electric starter. Itim po ang kulay nito pong kanyang handle grip at black color din po ito pong kanyang mga brake levers. At meron na rin po pala itong park brake lock. At ito po ay gumagamit ng smart keyless system para po rito sa kanyang ignition. Included na rin po pala rito yung kanyang set button. At meron po itong two front pocket. Dito po sa kanan, open po ito at malalim. Pwede po tayong maglagay rito ng gloves or coins. Habang dito naman po sa kabila, may door naman po rito, buksan natin. Malalim din po ito at pwede po tayong maglagay rito ng mobile phones. At ang kagandahan niyan ay meron na rin po pala siyang built-in na USB Type A port. Gagamit na lamang po kayo rito ng USB cable ay makakapag-charge na po kayo ng inyong mga dalang mobile phones at gadgets. Mayroon din po siyang utility hook dito po sa bandang gitna. At ito pong kanyang footboard ay malapad din po ito. At mayroon naman po siyang plastic cover on top na anti-slip at kaya hindi ka madudulas rito. At located naman po pala rito sa bandang gitna, ito pong kanyang battery compartment. Ang Honda Click 160 po ay meron po itong seat height na 778 mm at meron naman po itong ground clearance na 138 mm. Ngayon naman po ay susubukan nating sakyan para maipakita ko po sa inyo kung gaano nga ba ito kataas. Para po sa mga magtatanong, ang height ko po ay 5'6", kitang-kita nyo naman.
Lapat na lapat po yung ating mga paa. At sa tansya ko naman po ay kayang-kaya naman po itong maabot na mga 5'3 and above. At siya nga po pala, para po sa mga maglalabas ng panibagong Honda Click 160 at naghahanap po kayo ng mga accessories gaya po ng crash guard, rear carrier, top box, side fanners, helmet, motorcycle cover. At kung nagustuhan nyo din po ito pong aking damit na suot ngayon na riding t-shirt, ito po yung Dekalidad Clothing. Ganyan po yung kanyang design sa likuran. At ganito naman po rito sa harapan, no? Napakalupit at astig ng kanyang dating. Bagay na bagay isuot kapag kayo po ay may mga rides. At ilalagay ko na lang po pala yung link dyan po sa description box sa ibaba para hindi na po kayo mahirapang maghanap. At ito pong kanyang upuan, malapad po ito at black color naman po. Ito pong kanyang seat cover, simple lang po siya. Malambot din itong kanyang upuan. Itim din po ang kulay nito pong kanyang integrated na grab bar. Diecast po ito, makapal kaya matibay. Buksan naman po natin ito pong kanyang upuan. Malalim din po pala at maluwag ito pong kanyang underseat compartment. At sa tansya ko naman ay kasyang-kasya naman po rito ang isang half face helmet. At bukod dyan ay marami na rin po kayong mailalagay rito na mga personal na gamit. At dito na rin po pala located ito pong kanyang fuel tank. At ito po pala ay mayroong fuel tank capacity na 5.5 liters. At mayroon naman po itong fuel consumption na 45 km per liter. Ito pong kanyang side profile, ang makikita po natin dito ay decals na Click. At ito po pala ay equipped with side stand engine cut-off switch. Once po na naka-engage ito pong kanyang side stand, ay hindi na po mag-i-start ito pong ating scooter. Yan po ang kagandahan ng side stand engine cut-off switch. Napaka-safe po niyan. At tubular naman po na metal ito pong kanyang center stand. Ito naman pong ating pillion step para sa ating back rider ay alloy din po ito. Kaya hindi po ito nagra-rust or hindi po siya kinakalawang. Ito naman pong kanyang CVT cover ay black color po ito. May naka-intact po rito na Honda. Itim din po ang kulay nito pong kanyang airbox cover. At may nakalagay naman po rito na ESP Plus, also known as Enhanced Smart Power Plus. At ito po pala ay gumagamit ng single shock absorber para po rito sa kanyang rear suspension. Black color naman po ito pong kanyang coil spring. At ito po ay gumagamit ng drum brake para naman po rito sa kanyang rear braking system. At ang sukat po ng kanyang gulong rito po sa likuran ay mayroong sukat na 120 by 70-14. At ito po ay naka-tubeless na. Silipin naman po natin ito pong kanyang taillight. Naka full LED na po pala. Ito pong kanyang brake light, maporma din yung kanyang dating. Habang naka-pop up naman po ito pong kanyang mga LED na turn signals. Mayroon po itong plate light at mayroon po siyang light reflector dito sa gitna. May Honda decal rito po sa bandang ibaba. At ito pong kanyang rear fender, ang kanya pong nagsisilbing plate holder. Silipin naman po natin ito pong kanyang pipe. Itim po ito pong kanyang body. At black color din po ito pong kanyang head protection guard.
Habang gray color naman po ito pong kanyang tip at mayroon naman po itong single exhaust. Mayroon na rin po pala itong integrated na mudguard para hindi po matalsikan ng dumi yung other body parts nito pong ating scooter. At ito po ay gumagamit ng liquid cooled para po rito sa kanyang cooling system. Pag-usapan po natin ang kanyang engine specifications. Ito po ay merong 157 cubic centimeter engine displacement. Naka single cylinder, single overhead cam, 4-stroke with 4 valve. At ito po ay nakakapag-provide ng maximum power na 11.3 kW at 8,500 RPM. Habang nakakapagbigay naman po ito ng maximum torque na 13.8 Nm at 7,000 RPM. At ang presyo po ng Honda Click 160 ay nagkakahalaga po ito ng 116,900 pesos. At kung gusto mo naman pong kumuha ng hulugan ay kailangan mo pong mag-down payment ng 13,000 pesos. At meron po itong monthly installment na 5,319 pesos sa loob ng 3 taon.